Sa wakas nakunan na ng larawan ang di umano lihim na pagkikita ng napapabalitang magkarelasyong sina Kathryn Bernardo at Lucena City Mayor Mark Alcala. Matagal nang napapabalitang may lihim na relasyon ang dalawa, subalit walang lumalabas na ebidensya na makakapagpatunay kung totoo nga bang may relasyon sila dahil sobrang ingat nilang dalawa para hindi makunan ng videos or pictures. Pero sa wakas, sa kauna-unahang pagkakataon, nakunan na ng larawan ang pagkikita nilang dalawa. Usap-usapan ngayon ang larawan ni Kathryn Bernardo na nakasuot ng kulay itim na t-shirt, itim na pants, at itim na jacket. Makikitang nakasuot din siya ng sunglasses at inilugay nito ang kanyang buhok para hindi mapansin ng mga tao. Kuha ang larawan sa airport dahil papunta daw si Kathryn Bernardo sa Australia para magbakasyon. Pero ang mas ikinagulat ng mga netizens ay nang makita nilang sumunod sa airport si Lucena City Mayor Mark Alcala. Napapunta rin daw ng Australia, makikitang nakasuot din siya ng itim na pants at itim na t-shirt at may pillow neck. Papunta rin daw si Mark Alcala sa Australia dahil magbabakasyon daw sila doon ni Kathryn Bernardo, pero sinadya daw nilang hindi magtabi sa airport para hindi makaagaw ng pansin sa publiko. Pero dahil sa matatalas na mata ng mga netizens ay sa kauna-unahang pagkakataon ay nakunan na sila ng pictures. Matagal nang napapabalitang may relasyon sina Kathryn Bernardo at Lucena City Mayor Mark Alcala, pero itinatago daw nila ito sa publiko. Kaya palihim daw ang pagkikita nilang dalawa para makaiwas sa intriga at sa mga bashers. Anong say mo na finally, sa wakas nakunan na silang dalawa ng larawan sa airport dahil papunta daw silang dalawa sa Australia para magbakasyon.